Ang Don't Sweat the Small Stuff with Your Family ay isang napakakabuluhang aklat na isinulat ni Richard Carlson, isang kilalang author sa larangan ng self-help at emotional wellness. Ang aklat na ito ay bahagi ng kanyang tanyag na Don't Sweat the Small Stuff series na naglalayong turuan ang mga tao kung paano magkaroon ng mas magaan at mas makabuluhang pananaw sa buhay sa kabila ng mga alalahanin at presyur ng araw-araw. Sa partikular na edisyong ito, itinutuon ni Carlson ang kanyang atensyon sa isa sa pinakamahalaga at pinakapinanggagalingan ng emosyon ng isang tao, ang pamilya. Sa mundong puno ng stress, kompetisyon at ingay, ang pamilya sana ang nagsisilbing pahingahan, ang pinagmumulan ng kapanatagan at ang espasyong ligtas sa panghuhusga. Ngunit sa katotohanan, ito rin ang kadalasang nagiging sentro ng tensyon, sama ng loob at emosyonal na pagod. Sa pamamagitan ng aklat na ito, layunin ni Carlson na paalalahanan tayong muli na hindi natin kailangang hayaan ang maliliit na bagay na sirain ang malalaking relasyon sa ating buhay, lalo na sa mga taong pinakamalapit sa atin. Panimulang pananaw, madalas sa loob ng tahanan, sa mga simpleng bagay nagsisimula ang di pagkakaunawaan. Isang salita na masyadong diretso, isang pabor na hindi naisagawa, isang gawaing bahay na hindi nabanggit, o simpleng pagbabago sa tono ng boses. Bagamat tila maliit at walang halaga sa paningin ng iba, ang mga ganitong bagay ay unti-unting naiipon at maaaring magdulot ng distansya sa pagitan ng mga miyembro ng pamilya. Dito pumapasok ang diwa ng aklat ni Carlson, ang kahalagahan ng hindi pagtuunan ng labis na pansin ang maliliit na bagay at ang pagpili ng katahimikan, pasensya at kababaang loob kaysa sa pagiging tama sa lahat ng oras. Mga mahalagang aral at tema ng aklat. 1. Pagpapakumbaba at pagtanggap sa hindi perpektong sitwasyon. Ayon kay Carlson, mahalagang tanggapin na walang perpektong pamilya. Ang bawat miyembro ay may kanya-kanyang kakulangan, damdamin at kahinaan. Ang tunay na pagmamahal ay hindi makikita sa pagsisikap na baguhin ang isa't isa kundi sa kakayahang yakapin ang isa't isa sa kabila ng lahat. Sa halip na magsikap tayong gawing perpekto ang bawat interaksyon, mas mainam na matutunan natin kung paano maging mapagparaya at mapag-unawa sa mga hindi inaasahang sitwasyon. Ikalawang kapangyarihan ng katahimikan at hindi pagtugon sa init ng damdamin. Isa sa mga paulit-ulit na tema ng aklat ay ang pagpili ng katahimikan sa halip na komprontasyon. Hindi lahat ng hindi pagkakaunawaan ay kailangang pagtalunan agad at hindi lahat ng pagkukulang ay dapat punahin.
Minsan, ang pinakamalaking pabor na maibibigay natin sa ating pamilya ay ang pagpili ng hindi pagsagot sa mga pagkakataong puno ng emosyon ang kapwa natin. Ang katahimikan ayon kay Carlson ay hindi kahinaan kundi isang anyo ng katalinuhan at pagmamahal. Tatlong mindfulness at presensya sa bawat sandali. Sa mundo ng multitasking at digital distractions, madaling maputol ang atensyon natin sa mga mahal sa buhay. Sa aklat, hinimok tayo ni Carlson na itaguyod ang mindfulness, ang ganap na presensya sa bawat sandali. Ang pakikinig sa anak habang nagsasalaysay ng kanyang karanasan, ang pagharap sa asawa habang nagkukwento ng araw niya, o kahit ang simpleng pagtahimik habang magkakasamang kumakain ay mga paraan ng pagpapakita ng respeto at pagmamalasakit. Ikaapat na pagtuturo sa sarili na magpatawad at maging maawain. Ang aklat ay punong-puno rin ng paalala tungkol sa kahalagahan ng forgiveness. Hindi lamang sa kapwa, kundi pati na rin sa sarili. Minsan ang bigat na dinadala ng isang pamilya ay hindi dahil sa kasalukuyang problema, kundi dahil sa hindi natatapos na galit at hinanakit mula sa nakaraan. Sa kanyang payak ngunit matalinghagang paraan ng pagsulat, pinaalala ni Carlson na ang pagpapatawad ay hindi kahinaan kundi lakas na nagpapalaya, isang hakbang patungo sa muling pagkakaayos ng relasyon. Ikalimang pagpili ng pagsuporta sa halip na pamumuna. Isa sa mga praktikal na mungkahi ng aklat ay ang pagsasanay sa sarili na magpuri kaysa mamuna. Madalas sa ating pamilya, nasasanay tayong pansinin ang mali kaysa sa tama, ang hindi naiayos, ang nakalimutang linisin, ang maling nasabi. Ngunit ayon kay Carlson, ang pagpupuri sa maliit na kabutihan ay mas makapangyarihan at mas epektibo sa pagbabago kaysa paulit-ulit na pagpuna. Estilo ng pagkakasulat at kaangkupan sa mga mambabasa. Hindi mahirap basahin ang aklat ni Carlson. Idinisenyo ito para sa mga taong may abalang schedule, mga magulang, estudyante, manggagawa, na bagamat limitado ang oras ay naghahanap ng gabay upang pagandahin ang relasyon sa pamilya. Bawat kabanata ay maikli at diretso sa punto. Ngunit sa kabila ng pagiging maigsi ng mga ito, taglay nila ang lalim ng karanasan at pananaw ng mayakda, na tila nagsasalita mula sa isang lugar ng personal na pagninilay at pagmamalasakit. Konklusyon, isang panawagan sa pagbabago ng pananaw at puso. Sa kabuuan, ang Don't Sweat the Small Stuff with Your Family ay hindi lamang isang payak na koleksyon ng mga payo tungkol sa pagpapabuti ng ugnayan sa tahanan. Isa itong malumanay ngunit makapangyarihang paanyaya na muling pag-isipan at pagnilayan ang ating pang-araw-araw na pakikitungo sa mga taong pinakamahalaga sa atin.
Mula sa unang pahina hanggang sa huli, dahan-dahang pinapaalala ni Richard Carlson na ang mga relasyong pinakamatibay ay hindi nabubuo sa pagiging perpekto, kundi sa paulit-ulit na pagpili ng kabutihan, pang-unawa, at pagtanggap, lalo na sa mga pagkakataong mas madaling magalit, manumbat o sumuko. Ang aklat ay isang salamin ng ating sariling pag-uugali, isang banayad na hamon para sa bawat isa na harapin ang sariling pagkukulang at magsikap na baguhin ang sarili bago baguhin ang iba. Sa pagbasa nito, napagtatanto natin na marami sa mga tensyon sa loob ng tahanan ay hindi bunga ng malalaking krisis kundi ng mga maliit na aberya at hindi pagkakaunawaan na piniling palakihin sa halip na palampasin. Sa ganitong diwa, ang aklat ay nagbibigay ng bagong lente, isang mas mapagkumbaba at mas makataong pananaw upang tingnan ang ating pamilya at ang papel natin sa pagpapatatag nito. Higit pa rito, ang Don't Sweat the Small Stuff with Your Family ay nagsisilbing paalala sa kabutihang likas sa bawat isa sa atin. Pinapaalalahanan tayo nito na ang bawat miyembro ng pamilya ay may kanya-kanyang pinagdaraanan, may sariling pagsubok na kinakaharap, at may mga pagkukulang na hindi palaging nasasabi o napapansin. Sa pag-unawa sa katotohanang ito, unti-unti tayong tinuturuan ng aklat na maging mas maawain, mas bukas sa pag-unawa kaysa sa paghusga, mas handang makinig kaysa magtakda ng panibagong patakaran, at mas kusang magmahal kahit walang kapalit. Kung susuriing mabuti, ang tunay na halaga ng aklat ay wala sa dami ng tip na inihain ni Carlson, kundi sa malalim na epekto nito sa puso at isipan ng mambabasa. Sa bawat kabanata, tila ba sinasambit ng mayakda, hindi mo kailangang solusyonan ang lahat. Hindi mo kailangang maging perpekto. Ang kailangan mo lang ay maging totoo, magpakumbaba, at magpatawad. At sa panahong laganap ang pressure na maging matagumpay, maging maayos, at maging tama sa lahat ng bagay, napakahalagang magkaroon ng aklat na gaya nito, isang paalala na sapat na ang pagiging mapagmahal. Sa huli, ang Don't Sweat the Small Stuff with Your Family ay hindi lamang para sa mga panahong may gusot sa pamilya. Ito ay gabay na maaaring maging bahagi ng ating araw-araw na pamumuhay, isang tahimik, ngunit makapangyarihang presensya sa ating kaisipan at puso. Habang paulit-ulit nating binabalikan ang mga aral nito, mas mapapalalim natin ang ating pag-unawa sa kahulugan ng pamilya. Na ito ay hindi isang perpektong institusyon, kundi isang espasyo ng pagkatao kung saan tinatanggap tayo kahit pa tayo'y nagkamali, kung saan tayo natutong magpatawad at tanggapin ang pagkakaiba, at kung saan araw-araw tayong may pagkakataong piliin ang pagmamahalan kaysa sa pride, katahimikan kaysa sa argumento, at malasakit kaysa sa kontrol.
Kung tunay nating isasabuhay ang mga aral ng aklat na ito, hindi lamang ang ating pamilya ang magbabago, kundi pati na rin ang ating sarili. Magiging mas mahinahon tayo, mas makatao, at mas may kakayahang humawak ng koneksyon sa paraang hindi nakasandig sa emosyon, kundi sa malalim na layuning mapanatili ang ugnayan sa kabila ng lahat. At marahil, iyon ang tunay na diwa ng pagiging pamilya, hindi ang laging pagkakaayos, kundi ang laging pagpupunyagi na magkaayos. Hindi ang kawalan ng sigalot, kundi ang patuloy na pagpili na manatiling magkaagapay, kahit pa may mga pagkukulang, pagkakaiba at pagkadapa. Sapagkat sa dulo ng lahat, ang pinakamahalaga ay hindi kung sino ang tama, kundi kung paano natin piniling magmahal.